Ah, busalsal na, oh. Tigas. Kaya ginawa natin, tinanggal ang buo. Ayun oh. Okay, marami, walang kamay sa ano, palengke. Palang. Marami rin ulo doon. <laughs> Wala nang lining, ubos na.
Hindi na tayo makakain mamaya.
Bakal na to, bakal na. Sinamitan ng city lane, ganun pa rin. <laughs>
Malapad pa lang. Mahirap pagpasok.
Tanggal na, tanggal na.
Mahirap pagpasok. Malapad pa sa kabila.
Malapit kasi sa kabila eh.
Oo. Demonyo pa.
Ah, tanggal na pin. Tanggal na. Ano? <laughs> Ah, wala diskarte dyan eh. Brake line na lang tinang tatanggalin. Tigas ng pin. Tigas ito, tigas. Tigas, matigas.
Ayaw na.
<laughs> Baka kaya na sa matang matanggal yan.
Ano, hawak mo naman ito ya.
Okay, ako, magawak. Okay, hawakan.
Subukan natin to.
Ano natin sa YouTube para ano. Ah. Ayun oh. Lumulubog na. Grabe pag-ihirap. Pau-pau talaga, pau-pau.
Pala kanina pa dapat pala ito.
Pau-pau talaga, pau-pau.
Kanina pa pala dapat ako tinanggal patay hirap.
Hirap tanggalin yung pin eh. Baklas talaga yan.
No? Di pa.